So guys, namitas ako ng ano, gulay. Sa timba yan pang ulam mamaya. So ganyan kapag marunong kang magtanim, libre na ang ulam. Hi, Miming! Mang. Tapos nandito pa. Ay, ang mga ano. Taas naman kasi ng ano eh. Look naman, oh, look at this guys. Ano siya? Sigarilyas. Sigarilyas. Marami sa taas. Ayun. Super taas. Diba, mayroon na tayong pang-ulam. Tapos pritong isda. So, super, super nice.